Noong ikasampu ng Enero taong nineteen oh three, muling inayos ang Board of Dental Examiners sa bisa ng Public Act Number five ninety-three na may pamagat na The Act of Regulating the Practice of Dentistry in the Philippine Islands. Ang batas na ito ay nagbigay kapangyarihan kay Major E C Carter ng United States Medical Department na itinalaga bilang Commissioner of Health upang pumili ng mga unang miyembro ng Board of Dental Examiners. Noong ikalabing pito ng Pebrero taong nineteen oh three, sa opisina ni Doctor Wallace Skidmore sa seventy-six Escolta, ganap na alas singko ng hapon, opisyal na itinalaga ang unang tatlong miyembro ng lupon, si Robert Oliver, Antonio Vergel de Dios at Wallace Skidmore. Sa unang pagpupulong na ito, pansamantalang itinalaga si Doctor Vergel de Dios bilang tagapangulo, siya rin ang nag-iisang Pilipinong miyembro ng lupon. Sa naging botohan, si Doctor Oliver ang nahalal bilang pangulo, kaya't iniabot ni Doctor Vergel de Dios ang pamunuan sa kanya. Si Doctor Skidmore naman ang nahirang bilang kalihim at ingat-yaman. Matatandaan na noong panahon ng mga Amerikano, opisyal na kinilala ang dentistry bilang isang propesyon at noong ikalawang araw ng Agosto taong eighteen ninety-nine nang simulan ng Provost Marshal General ang unang Board of Dental Examiners. Bago ito, sa panahon ng mga Kastila, ginagawa na ang dental work tulad ng pagbunot ng ngipin, ngunit hindi ito itinuturing na isang espesyal na kurso o propesyon. Wala ring batas o kautusan mula sa Espanya na nangangasiwa sa larangang ito kaya't hindi kinailangan ng isang regulatory body. Noong ikalima ng Pebrero taong nineteen fifteen, ipinasa ng Philippine Legislature ang Act Number two four six two na nagbigay ng mga bagong panuntunan sa pagsusulit at pagsasanay ng mga dentista sa bansa. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, unti-unting umunlad ang propesyon ng dentistry sa Pilipinas na nagbigay daan para sa mas mahusay na pangangalaga ng kalusugan ng ngipin ng mga Pilipino. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun, nare-regulate naman pala yung ah, pagiging dentist dito sa Pilipinas.
Naman pala.
Kaya mga ka-M B ha, ingat-ingat dun sa mga peking dentista.
Oo, may pinuntahan ako dyan sa Sablan.
Oo. Ay, na-
Nagpa, naglalagay sila ng mga braces. Tapos, meron silang mga...
nagulat naman ako sa'yo.
<laughs> Ay, andito ako!
<laughs> Nandito ka pala!
Hello, mga ka-M B!
Nandito ka pala!
<laughs>
Andiyan pala siya.
Nagulat ako.
Mga ka-M B, ako lang to, inventory.
Nandito siya.
Alam mo, ano kasi, mahal na mahal kita, anak, kaya hindi kita maiwan.
Wow.
Proud mommy.
Ang, ga- ang ganda-ganda
Proud Mami.
<laughs>
talaga, oh. Tingnan mo naman. Oh, ano na yung kinikwento mo, ma'am? Oh.
Wala.
Sige
Wala na.
Ay,
na, sige na.
Nakalimutan.
oo. Meron sila yung mga ano, uh, gift, ay, anong tawag doon? Yung mga star stars.
Mm-mm.
Parang sa mga coffee shop kapag uh, uminom ka, tapos may stars ka. Tapos uh, may free uh, consultation, braces kapag nakumpleto mo yung mga stars. Oo.
Mm-mm.
Tapos yung higaan nila pang massage. <laughs> So, ayun.
Ayaw mo yon
Ayan lang.
Oo.
habang binibraces ka na massage.
Oo.
Binibraces ka,
Diba?
Oo.
oo.
Pero mamaya yung ngipin mo balibaligtad na.
Correct.
Oo, eh, delikado.
Imbis na gumanda,
Pumangit.
Pumangit pa lalo.
pumangit. Correct.
Well,
Naku, mga D I Y, D I Y.
Naging mas matangos na yung bunganga mo <laughs> kaysa sa ilong mo.
May problema ba tayo sa...
Ayan lang, oo. Pag sa tangusan, may
may sinasabi.
May problema ba tayo sa ilong na hindi matangos?
sinasabi.
Pagka yung mga ano, kasi pagka inaayos kasi
Gusto mo bang magka-braces sa leeg? <laughs>
Mm.
Oo, braces sa leeg.
Oh, ano yon?
Dito.
Sige, pagpatuloy mo ang iyong chika.
hindi, hindi kasi ma'am, di ba, pagka yung mga inaayos nila sa braces, pagka yung overbite, underbite, mga ganun.
<laughs> Uy.
Malay mo naman, eh, nagkasabay na nagkaganon, din mas, mas, mas matangos na yung ano.
Diba? Yung iba nga, five hundred lang daw.
Oo. Oo.
Mm-mm. Tapos mabibili, nakasabit lang din sa ano, parang
Oo.
Pero may nakikita kayo yung may nung Christmas, yung may mga lights.
wire. Ay, oo.
Diba?
Ay, grabe
Oo.
Oo.
naman yun.
Diba?
Winner.
Winner. Oh.
Oh.
Oh, wow, ah.
Ano mangyayari?
Oo.
Anong mangyayari na?
So, magpapailaw tayo.
Pero alam nyo, pag braces kasi ang usapan, alam mo, perfect din talaga yan. Minsan needs na talaga yan. Pero dati, alam nyo, ang braces statement yan pag mayaman ka. Mahal
Tingnan mo, si
Hmm. Andiyan lang naman to.
magpa-braces.
Valeria ngayon, nagpa-brace.
Oo.
Oh, oo, oo, oo.
Di wala kayong ulam gabi-gabi.
Ang, eh, paano siya ngingiti ngayon?
<laughs>
Ganun, oh.
Hoy, inaasar ka!
Tapos pa, hindi, tapos pag magsasalita si Valerie, pag ibabalik yung bunganga.
Oo.
Pero pagkatapos naman nun, gaganda na ang ngiti ni Valerie.
Oo, maganda naman yung ngiti niya.
Mm, eh, yung ngiti ni Valerie, tinan mo nakaganon, no?
Oo.
Correct!